Sarap mag-relax talaga sa ganitong bahay ngayon lalo na sa napaka-init na panahon. Sobrang laki pa yung natipid nila at may design pa ang half concrete nila dito. Hindi mo talaga akalain na kasama pa yung gamit nila sa loob pero ang mura na yung ginastos nila. Karamihan talaga sa mga ginawang bahay ngayon ay talagang ganito yung klaseng bahay na gusto ipagawa sa panday nila at lalo sa design, na kung saan native na native siya tignan pero may halo siyang concrete kung saan matatawag talaga natin siyang matibay dahil sa pundasyon sa baba nito. At yung pinaka mas maganda pa dito ay pagdating sa budget sa bahay talagang kasya sa mga naghahanap ng mura at tibay. Ang sukat ng bahay guys ay eighteen feet by twenty feet. Ang ganito kalaki talagang napakasulit na ito at maluwag talaga ang sa loob nito. Congrats pala sa owner ng bahay, ang ganda ng pagka-idea lalo na makikita natin ang labas nito pagdating sa concrete talagang makikita natin disenyo nila dito. Ang galing talaga ng karpintero gumawa sa bahay nila. So ayan na nga, nakikita natin ang loob, nakapintura na nga pala sila dito. Bali ang ginamit nga pala nila dito na double walling sa bahay nila ay plywood. Dito sa pagpintura nilagyan muna nila ng skim coat bago nilagyan nila ng pintura. So ayan guys, ito na ngayon yung kinalabasan sa bahay nila sa labas. About sa hollow blocks ng kanilang nagamit, bali six hundred fifty pieces. Kasama na nalagyan ang kanilang kitchen at C R. Dito naman sa sliding window nila bali six windows yung nabili nila dito, gumastos sila ng twenty thousand pesos. Provision sa loob ng bahay may dalawang kwarto, sala, kusina, dining area at C R. Dito nalipatan na po nila guys yung sahig nga pala nila ay naka-flooring at yung lababo naman nila dito naka-tiles. Talagang napakaaliwalas dito sa loob nila lalo na sa dalawang bedroom. Sa sukat na eighteen feet by twenty feet talagang saktong kalakihan na bahay na ito. Makikita naman natin napakaganda ang kinalabasan, polido ang pagkagawa. Located pala ginawa ang bahay na ito ay sa Pagadian City at ito naman yung total nilang nagasto sa bahay nila ay two hundred thousand pesos including labor and materials. At kasama na rin yung nagastos nila sa mga gamit dito sa bahay nila. So ayan nga guys, napakalaki na rin yung natipid nila dito kahit sobrang mahal na yung mga materials lalo na sa mga kahoy ngayon, pero nakadepende naman po sa ibang lugar. Iba-iba po yung presyohan nila sa hardware, mas maganda magtanong-tanong muna sa ibang hardware kung saan mas makamura. So para po sa akin sulit na itong nagastos nila sa halagang two hundred K, malaki ng bahay at may dalawang bedroom na hindi masikip na kung saan makarelax talaga sa loob. So dito lang po, subscribe para sa mga panibagong videos dito sa Real Pinas.